Mabilis kang mapagod, laging may ubo, at kahit simpleng hangin ay nakakahawa na sa'yo. Mga palatandaan ba ito na wala ng pag-asa ang immune system mo? Mali. May tatlong gawin na suportado ng agham. Hindi mamahaling supplements, simpleng rutina lang na pwede mo gawin sa bahay. Ang epekto nito sa immune system mo ay nakakapalakas ng resistance at nakakapababa ng panganib sa infection kahit senior ka na. Samahan mo ako hanggang dulo dahil ang ikatlong gawi ay may kakaibang epekto sa stress hormone na siya palang susi sa malakas na immunity. Anong edad mo na at napapansin mo na bang bumababa ang resistance mo? Una, 5 minuto sa sikat ng araw at banayad na lakad. Si Mang Roberto ay 72 taong gulang, dating opisinista sa Maynila na bumalik sa probinsya para mag-retire. Ang tanging problema niya, tuwing tag-ulan, tila automatic na siyang may sipon na tumatagal ng ilang linggo. Hindi lang basta ubo, kundi yung klase ng pagkakasakit na parang hindi mo mapigilan kahit anong gamot ang inumin mo. Nang makabalik siya sa kanilang lumang bahay sa Batangas, sinimulan niya ang simpleng gawing natutuhan niya sa kapitbahay. Tuwing umaga, labas sa bakuran para sa 5 minutong lakad habang tumama ang unang sikat ng araw sa balat. Walang masyadong inaasahan, ginagawa niya lang ito dahil wala rin naman siyang ibang gagawin. Makalipas ang 3 buwan, napansin niya na hindi na siya nangingitim tuwing may bagyo. Pagdating ng tag-ulan, for the first time in years, nakatago siya ng buong panahon nang walang simpleng ubo. Hindi niya alam kung bakit, pero parang may nabago sa loob ng katawan niya. Hindi ito himala, ito ay siyensya. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Clinical Medicine, ang exposure sa natural sunlight ay nagtitrigger ng produksyon ng vitamin D sa balat. Ang vitamin D na ito ay hindi lang basta vitamin. Ito ay isang hormone na directly na nakaapekto sa immune function. Ang mga T-cells na responsable sa paglaban sa viruses at bakterya ay nangangailangan ng sapat na vitamin D para maging fully active. Sa Philippines, ayon sa Department of Health Statistics, mahigit kalahati ng mga senior citizens ay may vitamin D deficiency. Kaya marami sa kanila ang prone sa respiratory infections, mabagal ang healing, at madalas magkakasakit. Ang simpleng 5 minuto na umaga na pagtatanghal ng araw ay kayang mag-boost ng vitamin D levels ng hanggang 30% sa loob ng isang buwan. Pero hindi lang vitamin D ang nakukuha mo dito. Ang banayad na lakad ay nag-a-activate ng lymphatic circulation.
isang sistema ng katawan na responsable sa pag-flush out ng toxins at pag-transport ng immune cells. Sa pagtanda, bumabagal ang lymphatic flow, kaya mas bagal ang recovery at mas mababa ang resistance. Ang tamang paraan, lumabas ng bahay tuwing alas 6 hanggang alas 8 ng umaga. 5 minuto lang, banayad na lakad sa bakuran o sa harap ng bahay. Hayaang tumama ang araw sa braso, mukha at binti. Kung may takot ka sa UV rays, mas safe ang early morning sun kesa sa tanghaling tapat. 2. 3 tasa ng maligamgam na tubig na may kalamansi sa buong araw. Si Aling Carmen ay 95 taong gulang, dating magtitinda sa palengke na ngayon ay nakatira na lang sa bahay. Ang problema niya, madalas siyang magkaroon ng urinary tract infection, lalo na tuwing tag-init. Hindi niya maintindihan kung bakit, pero parang every few months, babalik ang burning sensation, mataas na lagnat at kirot sa likod. Nang sumagot ang doktor na dapat daw siyang mag-increase ng water intake, sinimulan niya ang simpleng routine na itinuro ng kapitbahay. 3 beses sa araw, after breakfast, after lunch, at bago matulog, isang tasang maligamgam na tubig na may 2 pirasong kalamansi. Hindi siya masyadong naniniwala na makakatulong ito, pero ginawa niya dahil wala ring masama. Sa loob ng 6 na buwan, napansin niya na hindi na siya na UTI. Hindi lang yan, mas clear ang urine niya, hindi na siya nangingitim kahit mainit ang panahon, at parang mas energetic siya sa buong araw. Hindi niya alam kung bakit, pero parang may nagbago sa hydration level ng katawan niya. Ang siyensya sa likod nito ay straightforward pero powerful. Ayon sa mga pag-aaral sa Nutrients Journal noong 2023, ang proper hydration ay essential sa immune function. Ang mga immune cells ay nangangailangan ng adequate fluid para matransport efficiently sa bloodstream at ma-reach ang mga areas ng infection or inflammation. Sa pagtanda, bumababa ang thirst sensation, kaya maraming senior ang laging dehydrated nang hindi nila napapansin. Ang dehydration ay nagdudulot ng concentrated urine na breeding ground ng bakterya, thick mucus sa respiratory tract na mahirap ma-clear out, at poor circulation na nakakaapekto sa delivery ng immune cells. Ang kalamansi naman ay hindi lang flavor enhancer. Ayon sa Philippine Journal of Science, ang kalamansi ay mayaman sa citric acid at vitamin C. Ang citric acid ay natural antibacterial agent na tumutulong sa prevention ng urinary tract infections. Ang vitamin C naman ay essential cofactor sa produksyon ng white blood cells at antibodies.
Ang tamang timpla, isang tasang maligamgam na tubig, hindi mainit, hindi rin malamig, na may 2 piraso ng kalamansi. Inumin ito 3 beses sa araw, preferably isang oras pagkatapos ng pagkain. Ang maligamgam na temperatura ay mas madaling maabsorb ng katawan at hindi nakakagulat sa digestive system. 3. 5 minutong deep breathing na may tawa at pasasalamat bago matulog. Si Lola Nena ay 80 taong gulang, dating seamstress na ngayon ay nakatira kasama ang anak. Ang problema niya, laging nag-aalala, hirap matulog, at parang laging may takot na magkakasakit. Dahil sa constant worry, madalas siyang magkakasakit, simpleng hangin lang, trangkaso na agad. Parang ang immune system niya ay na-down dahil sa stress. Nang ituro ng social worker sa kanilang barangay ang simpleng breathing exercise na may kasamang gratitude practice, sinubukan niya. Tuwing gabi bago matulog, uupo siya sa gilid ng kama. Mag-i-inhale ng 4 na bilang, pipigilan ng 2, tapos mag-e-exhale habang pilit ng ngumingiti at naglalabas ng mahihinang tawa. Pagkatapos, magsusulat siya ng 3 bagay na pinasasalamatan niya sa araw na yon. Sa loob ng 2 buwan, napansin niya na mas peaceful ang tulog niya. Hindi na siya madalas mag-worry at most importantly, hindi na siya madaling magkakasakit. Parang may nabago sa stress response ng katawan niya na naging mas resilient siya sa mga sakit. Ang connection ng stress sa immune system ay well documented sa medical literature. Ayon sa mga pag-aaral sa Psychoneuroendocrinology Journal, ang chronic stress ay nag-i-release ng cortisol, isang hormone na directly na nakasuppress sa immune function. Ang mataas na cortisol levels ay nagbababa ng production ng T-cells, natural killer cells, at antibodies. Ang deep breathing exercise na may tawa ay nag-a-activate ng parasympathetic nervous system na opposite ng stress response. Ito ay nagtitrigger ng release ng endorphins at serotonin, mga feel-good hormones na nakakounter sa effects ng cortisol. Ayon sa research sa Japan Journal of Clinical Medicine, ang regular laughter therapy ay nagtataas ng natural killer cell activity ng hanggang 25%. Ang gratitude practice naman ay may psychological effect na nag-shift ng focus mula sa mga worry papunta sa mga positive aspects ng buhay. Ayon sa mga pag-aaral sa Applied Psychology Health and Well-being, ang regular gratitude practice ay nagbababa ng inflammation markers sa katawan na directly connected sa improved immune response. Ang tamang paraan, umupo ng comfortable sa kama o upuan. Mag-inhale through the nose ng 4 na bilang, hold ng 2, exhale through the mouth ng 6 na bilang habang pilit na ngumingiti. Sa dulo ng exhale, magbigay ng maliit na tawa. Kahit pilit, kahit fake.
Ulitin ng 5 beses. Pagkatapos, magsulat o mag-isip ng 3 specific na bagay na pinasasalamatan mo sa araw na yon. 3 gawi lang, 5 minutong araw at lakad, 3 tasang tubig na may kalamansi, at breathing na may tawa. Walang gastos, pwedeng gawin sa bahay, suportado ng siyensya. Sa gulang na ito, hindi pa tapos ang laban ng immune system mo. Alin sa 3 gawi ang simulan mo ngayon? Ibahagi mo sa comments ang karanasan mo. Maraming salamat sa panunood.